Bongga. <laughs> Di nag-lunch ako ano. Nag-lunch tayo sa McDo. Oo. Binawasan ko yung pamasahe ko. Naka ano tayo, nakalabas. At saka may bring home ako na pipino. Isang buong pipino ito, yung kalahati kinain ko kanina umaga, tapos ito kalahati. Dito ako sa gilid ng dagat. Yan o, makikita mo. Nag-lunch ako kasi sobrang nanginginig na ako. O, kailangan ko talaga kumain. So ngayon, wala naman tayong bahay ano, makikitira lang tayo. Kasi wala na kami doon sa nirerentahan namin kasi wala na <laughs> kaming panrenta. Yun, nakikitira tayo doon sa isang friend natin na lang. So, since may space sila sa taas, doon ako na nakitira ng anak ko. So, ngayon, umalis ako doon kasi ano, may bisita. Oo. May bisita yung, actually, yung tinitirhan ko is daughter-in-law, hindi daughter-in-law, stepdaughter ko lang. Anak ng asawa ko. Marumi ba yung ano ko, yung mukha? Stepdaughter ko yan, oo. Nung mag-asawa kami ng asawa ko na naghiwalay na kami, is maliit pa yan. So, hindi naman, wala kami naging problema niyan, yung stepdaughter ko. So, ngayon, nagkaroon ako ng problema, nag-open up ako sa kanya na kung pwede ako makitira lang muna in the meantime na wala pa kami pambayad sa deposit or advance payment sa rerentahan. Alam mo naman yung pag nagre-rent ka is mag-security deposit at saka 1 month advance, 1 month deposit, di ba? Mayroon ganun. Kaya nag-iipon pa para kami makapagsarili. Kapapasok lang din ng isa kong anak na babae. Dalawa lang naman na kami na magkasama. So yun, mag-iipon pa, eh, ka-start pa lang niya. And in the meantime, dyan muna ako sa stepdaughter ko. Parang may nakikita ko sa mata. Tapos, Hindi ko kakain yung balat, matigas. Tapos, makikitira ako ngayon for one night doon sa hipag ko. Doon sa San Manuel ko. Makikitira ako doon muna for one night ngayon kasi may bisita doon. Oo, may bisita doon yung stepdaughter ko. Nandun yung mama niya, yung dating asawa ng asawa ko, nandoon. Pati yung kapatid. Dalawa sila magkapatid eh. Dalawang naging anak ng asawa ko before sa amin. Kaya, ano muna ako, nag-giveaway muna ako doon sa bahay. Kasi ano sila, meron silang, nagpa-practice sila yata kumanta kasi tapos doon sila siguro kakain. Yun. Kaya sabi ko, doon muna ako sa kapatid ko for one night ngayong araw. So, ano dito, ulan ng ulan dito. Hindi naman straight ulan for the whole day. Uulan ngayon, mamaya titila, ulan na naman mamayang gabi. Ganun yung ulan dito sa amin sa Tacloban, Palo at Tacloban. Hindi ko lang alam sa ibang lugar. Kaya ngayon, may dala akong ano, bag, yan o. May dala akong bag, dala akong ulam, yan o. Papunta ko doon ngayon sa hipag ko. Kasi yung kapatid ko na stroke, lalaki. Eh, bihira na kami talagang magkausap at saka hindi na rin ako pumupunta doon kasi malayo. Malayo. Mahal pamasahe. Ngayon nga, hindi ko alam kung may pamasahe ako nga papunta doon. Kasi kinain ko na dito yung pamasahe ko eh. Sa McDo eh. Maghanap ako ng mga barya-barya dyan para ako makapamasahe doon. Sa hipag ko, sa kapatid ko. Na-stroke kasi yung kapatid ko. Dadalawin ko at the same time, doon ako matutulog. Tapos na ako kumain. Kasi siya guys, hindi ako nakakapag-upload kasi wala na akong wifi. Oo, kasi mula nung mga 2 months na yata, wala kaming wifi no, doon sa dati naming tinitirhan. Wala nang wifi. Wala nang pambayad. Hindi pa rin ako nakakapagsahod. Kaya hindi rin natin mag-materialize yung pamerienda sa kalye kasi ano pa lang yung ano natin, halos kalahati pa lang yung ano natin sa YT, yung revenue. Wala naman nag-sponsor sa ating programa, sa ating advocacy. Oo, kahit ano, Alam ko naman na mahirap ang buhay ngayon, di ba? Pero sige lang, baka mayroon dyan mga abundant na pwedeng makapag-sponsor sa atin, sa ating programang pamerienda sa kalye. Di pa nga ako nakakapagpagupit, tingnan mo. Yung buhok ko, kailan kaya ako last nagpagupit? Ano sa pera eh. Kaya sa abundant dyan, mag-super chat kayo, super thanks, join membership, super stickers. Yan ang mga ways para ka makapag-support sa ating channel. Meron din tayong PayPal dyan account sa description sa aking channel. Nandyan yung PayPal account ko. Pwede ka rin doon mag-send kahit magkano. Nakatulong ka na, hindi sa ating pansarili, para din sa iba. Diba? At least yung hindi mo ma-reach out, hindi mo maabot ng yung mga kamay, tayo ang mag-aabot doon. Magiging instrument lang tayo. Hindi na tayo nakakapag-upload. Pwede naman ninyong panoorin yung mga old videos ko. Dami mga old videos dyan. Happy New Year nga pala sa inyo, guys. Happy New Year. Dito tayo sa McDo. Magaganda nila. <laughs> Matamis. Pag fresh na pipino, matamis. Hindi ko kinakain yung balat. Hindi. Ano, hindi ko manguya. Alam mo yung ngipin na pustiso, hindi manguya yung ano, yung balat. Dadaan ako sa palengke, bibili pa ako nito. Kung mayroon pa akong pera dito. Bili ako nun, kahit isa lang. 10 piso, 20, pwede ka makabili na nito. Ito ang ano. Ano pa, maaga pa naman. Sasakay ako mamaya.
Pumayat na nga ako. Siguro, hindi ako alam kung pumayat na ba ako o tumaba. Paki-comments daw nga sa baba kung pumayat na ako o tumaba. Tumanda ka mo, ano? Tumanda na ako. Punta ko na. Kung mayroon lang ibang tutulugan ngayong gabi, hindi ako pupunta dun sa hipag ko. Sa kapatid ko. Malayo. Wala man ang matulog. Wala akong mga kaibigan. Hindi ako nung pala kaibigan. Mayroon naman mga ano lang na kaibigan, parang pahapyaw lang, pero hindi close. Ay, pa ko dito. Kanina ito, merienda. Panimagas na. Bibingka ito. Sarap. Kompleto na yung meal ko. Kompleto. Babush!